Hello guys, welcome to my channel, ate Neng Vlog. Ayan, hinintay natin ang ating bisita, si Lifestyle Channel at si DJ Ben Vlogs. Pupunta dito, Max Vlogs. DJ Ben Max Vlogs. Pupunta sila dito at dadalaw sa akin.
Nag-message pa kagabi si Mami Loves, alam mo ate Neng kung anong oras na yon. Bago alas 11 siguro.
Oh.
Buti pa magkita kayo ni Ate Neng.
<laughs>
Nakakainggit, sabi niya kami sa
Oh, hindi talaga yung as in gala. Nagkita lang kami doon. Iba kasi yung dapat magala tayo, ganon, magkwentuhan. Saglitan lang. Kaya rin naman, kung kumbaga yung kaedad lang din natin ang kagrupo natin eh.
Lalo puro lakad. Pwede, pag puro rides, pero pag puro lakad, ah.
Oh. <laughs> Puro lakad.
Kami nga, eh, puro lakad natin eh, sa ano kaya po.
Oh, puro lakad kami.
Anak niya.
Ah, ilan ba anak mo? Ay, hindi pa tapos? Ito tapos na mga anak niya eh.
Oo. Kaya kailangan pa niya ulit.
Solved na siya.
Kasi yung bunso niya, ilang first year pa lang si Tantan, di ba? Panganay naman niya, nurse.
Second year.
Hindi pa rin tapos.
Ah.
Eh, siyempre pag nurse, oo, magastos.
Oo, magastos yun. Ang gastos yun, third year, fourth year.
Ayun nga.
Pag first year, second year, hindi pa masyado.
Third year na, di ba? Three, siya. Oh, third year na.
Mm.
Nagpin ng ganun eh.
Ah, nagpin na. Third year na.
Pining.
Pin.
Ang ganda pa naman nitong last year na taon.
Cup and
Ang ganda ng mga course ng nurse noon. 95% ang pasado sa board.
Oh.
Oh, ang ano, pamangkin ko, dalawang pamangkin ko, isang medtech, isang nurse. One time pass, ano lang, one time exam lang. Pasado sila sa board.
Medyo nga suswertehin pa ako, baka mapag-doktor ko pa eh.
Oh, maganda, i-proceed. Okay kasi ang sweldo sa nurse pag doon sa ibang bansa.
Kaya nga. Lalo sa Middle East, lalo sa lugar.
Mm. Yung sa'yo, ano course sa'yo?
Sarap nga talaga yung ice Parehong teacher.
Yung mga anak mo? Ah, teacher.
Pareho teacher.
So, ayan na guys, nakaalis na sila at ito naman yung pasalubong sa akin ni Lifestyle Channel, yung talbos, paborito ko talaga to pakuluan. At isawsaw sa bagoong. Ayan guys, so fresh na fresh na galing sa kanyang garden. Ayan oh, ang dami. Ayan. Tsaka isang mangga naman napitas sa kanyang farm. Ang dami silang mabili pag nasa ano ka talaga, nakapagtanim ka. So bunga lang to sa kanilang tanim ni Lifestyle Channel. Oh, ang daming mangga. Yan. At saka, ito pala yung delicacy sa Bulacan. Chicharon. Ang ganda naman ng chicharon nila. May laman. Mm.
At pastillas. To. May pastillas, may chicharon. Ang sarap ng chicharon nila, te. Pwede ulamin. Ayan, no. Ano pa tawag nito, te?
Ano yan? Espasol.
Espasol pala. Ayan. So, ito yung mga delicacy sa kanilang lugar, sa Bulacan, San Miguel, Bulacan. Kaya ito yung binibigay niya sa akin. So, maraming salamat, DG Ben Max Vlog and Lifestyle Channel. Salamat sa pasalubong na bonggang bongga. Ang dami. O, di ba?